<clears throat> Hello mga guys. Good morning, good afternoon. Today's video ay magwi-window shopping lang kami ng kapatid ko, sabay kain. Ayan. Napakaganda dito mga guys. Sobrang ganda. Kaya lang, ganda din ng mga presyo ng mga damit dito. Kaya, kaya ikot-ikot lang muna kami ng kapatid ko. Ayan. Iikot lang muna kami. Naghahanap muna kami ng makainan kasi gutom na kami nito. Pero napakandang, napakaganda ng mall. Sabi ko mag-ikot-ikot muna kami dito. As in maganda guys, ang ganda talaga ng mall. Alabang pa naman. EVIA Alabang ito. Ayan. Ikot muna na kami ng ikot kasi napakaganda talaga. Ayan, sa, sa pagbaba nito may malaking beer. Ang daming nakipagpicturan. Ayan, palaruan yan, yan. Ayan, palaruan ng mga bata yan. Ang daming tao dito mga guys. Lalong-lalo ng mga kainan nila. Kasi bago pa kasing mall na to eh. Ayan. Nag-viewing-viewing lang muna kami. Ayan, mga bata nagtatakbuhan sa palaruan. Mukhang yayamanin itong mall na to mga guys. Ang ganda talaga. Yan, sa taas yan, oh. Ang ganda. Ayan ang beer mga guys.
Sarap talaga dito mamasyal. Kailangan lang marami kang marami kang bala. <laughs> Marami kang laman, maraming laman ang bulsa dito. Sobrang ganda talaga mga guys. Ayan o, daming nagpa-picture sa beer. Nakasil daw kuno pero ang mamahal din. Grabe, sobrang ganda itong mall na ito. First time ko itong nakapun- napuntahan. Lakad lang ako ng lakad dito. Ayan. Maghahana, ayan ang kapatid ko nasa unahan na oh. <laughs> Kanya-kanya na lang kaming lakad. Ayan, dito mga guys sa baba, puro kainan na yan. Grabe, ang daming kainan. Ang ganda. Ayan, sabi ko sa inyo, puro kainan talaga yan. Grabe, punong-puno ang mga kainan dyan. Ayan. Ayan, mag-asawa nagpa-picture sa beer. Mag-asawa na yan o hindi ko alam, mag-boyfriend pa lang.